Have a good day! So, eto na nga yung aming mga hanging gulay. Tingnan nyo naman, ay kalalago na talaga. Napakasarap ng pagmasdan sa umaga. So, eto na sila. Ayan, namumulaklak na. Eto na yung aming first batch ng talong. So, ano to? 14. 14 na puno ito. So, tingnan nyo naman, ay kaganda-ganda na talaga naman. So, ang lalago na nila. So, yung space ay kulang na. So, kailangan na namin i-adjust yung aming space. Kasi nagpapang-abot na na yung kanilang mga dahon. Ay, kasarap ng pagmasdan. Nakakataba na ng puso sa umaga na makikita sila. So, eto naman ay may talagang buo na siya. Ayan. Eto yung pinakauna naming bunga ng talong. So, tingnan nyo naman, oh. Ayan. At eto naman. So, ito pa ay talong pa to. So, kabatch pa nila yan. At meron na rin yan, oh. Ayan. Tapos, eto naman yung sili na mataas na rin sila, oh. Ayan, naabot na nila yung ano. Eto, nasa kalagitnaan. Eto naman ay malapit nang maabot yung battle. At yung bunga, hitik na hitik. So, ayan, oh. Hanggang dyan na yung bunga niyan. Tapos, eto rin. Ayan. At itong isa, ayan naman. O, diba? So, tatlong puno lang yung aming sili kasi yung dalawa is namatay. So, eto naman, yung experiment ni Hubby na kangkong na parang ginaya niya nga sa petsa yung pagkakatanim. So, okay naman. Ayan. At yung pechay namin, so nakapag-harvest na kami ng isang araw. So, hindi si Hubby yung pagkuha niya ay hindi niya pinutol yung pinakapuno. So, kinuha niya lang yung mga magugulang na yung unang dahon. Kaya naman, ayan, may natira pa. So, kahit may mga uod-uod yan, so hayaan mo sila yung matira sa amin. Oh, ganon. Tapos, dito naman sa kabila, ito yung bagong talong na aming itinanim. So, hinabol ko to kasi gusto ko makompleto yung 20 na puno ng talong. So, 6 yung dinagdag namin kasi yung naunang batch ay nakulangan ng isang piraso. So, 14 yung unang batch namin. Tapos, dinagdagan ko ng 6. So, ito kasama pa to dun sa 14.
Ayan. Ito kasama pa sa 14. So, ito yung kasama dun sa 6 na huli. Tapos yung isa kasama pa din dun sa 14. At ito naman yung sibuyas na aking tinanim. So, panibago na to. Kaya lang yung iba ay hindi na naman nakasurvive. Pero, eto okay siya.
Oh, nawala na.
Oh, di ba? Ay kahahaba na. Oh. Naputulan na nga ng isa. So, ayan. Nilalagay ko yan kapag naprito ako ng itlog at saka nagluluto ako ng sinangag. Tapos, dito naman sa kabila, yung 8 puno namin ng kangkong. So, nakadalawang harvest na kami dyan. So, kahapon nag-adobo ako. So, yan na ang aming magagandang gulay.